Hello mga kasuking kasari! Good morning po sa ating lahat. For today's video mga kasuking kasari, no, pasensya na yung boses ko, medyo sinisipon po tayo. So normal lang yan kasi sa dinala ng panahon ngayon, nag-start na kasi na, na nag-start na yung uh, tag-ulan mga kasuking kasari. So sa ngayon mga kasuking kasari, gusto kong i-share sa inyo, may gusto kong i-share sa inyo yung kasi problema na natin palagi yung mga sari-sari store yung tungkol sa utang, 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 parang uh, kung i-consider na natin tong utang na parang cancer, no? Parang cancer, sakit na cancer sa isang sari-sari store. So ngayon mga kasuking kasari, gusto kong i-share sa inyo na mayroon tayong apat, no? Apat na klase na uri ng, uh, mayroon tayong uh, apat na uri ng tao na mahihirapan tayong tumanggi kapag sila na ang nakiusap na umutang sa ating tindahan. Ngayon, ano-ano ba ang mga ito mga kasuking kasari? So gusto kong i-share sa inyo para at least, 'di ba, makarelate man lang din tayo or nangyayari talaga to or real talk talaga to. May mamasa, may masasaktan man tayo, may masasagasaan man tayo, pero ito yung sinasabi ko na real talk po talaga ito at nangyayari po talaga ito. So number one, ano to mga kasuking kasari? Yung, syempre, yung mga kamag-anak, 'di ba? So, sa mga kamag-anak, mahirapan tayong tumanggi kasi nga ayaw natin sila, ayaw natin na sumama yung loob nila sa atin. Ayaw natin na may sasabihin sila sa atin na na, na masama, na kumbaga hindi tayo malalapitan, hindi tayo mapapakiusapan, eh pamilya lang naman tayo, magkakamag-anak lang naman, bakit ba hindi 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 siya magpapautang, hindi tayo papa, papautangin. So yung ganun na mga reaksyon. So at tayo naman si tindera dahil ayaw natin na sumama yung loob nila sa atin, ayaw natin na may masabi sila sa atin na masama. So anong gagawin natin? So, sige, papautangin natin sila. At ito naman kamag-anak natin na pinautang natin, iniisip niya, iniisip din naman niya na uh, okay lang na matagal bayaran, or minsan nga pag hindi mo sisingin, ikaw din, ikaw din na mismo na inutangan, mahiya ka din na sumil kasi nga kamag-anak mo lang, di ba? Yung mga halimbawa mga pinsan mo, o di ba mahiya ka din na ano, naghihintay ka rin kung kailan sila kusang babayad sa iyo. At ikaw na, at yung umutang naman sa iyo na kamag-anak, eh porke kamag-anak, di ba? Eh, hindi naman sumisingil, hindi ka naman naniningil sa kanila. So siguro sa tingin nila, okay lang na hindi mo sila sisingilin, kasi okay lang na matagal silang magbabayad, or minsan nga hindi pa mababayaran kasi nga porket kamag-anak mo sila, di ba? So yun, yun ang pinakamahirap mga kasuking kasari, no? So number two, ano pa yung nahirapan tayo, yung kapitbahay. Real talk to ha, walang sama ng loob. Pero for content only, pero nangyayari talaga. So bakit nahirapan tayo? Kasi nga ganun pa rin. Ayaw natin na sumama yung loob nila, ayaw natin na may masama, may masama silang sasabihin sa atin na porque hindi tayo malalapitan, hindi tayo mapapakiusapan, at may tendency pa dyan na imamarites pa tayo sa paligid na ay ganito si ano, ganyan. Kapag ka, ano, hindi yan basta-basta mong malapitan, ganyan, ganyan, oh, diba? So parang at sa atin naman parang uh, ayaw natin na mangyari yun na ganun yung approach natin, syempre kapitbahay, diba? So number two, yun yun yung uh, parang mahirapan tayong tumanggi. So number three, anong number three? Number three is yung Ah, kaibigan. O, di ba? So, kapag ka mayroon tayong mga kaibigan, oh, so ano ba din ba, pag kapag kalalapit sila sa atin, ganyan na, makikiusap na gustong umutang, so tayo naman dahil kaibigan, so parang ayaw natin na mawala yung pagkakaibigan natin, o mahirapan tayong tumanggi, sige lang tayo ng sige, kahit labag na sa ating kalooban, di ba? So, minsan talaga nangyayari yon. So, meron na, hindi naman natin nila lahat. Meron din namang kapitbahay, kamag-anak, kaibigan na uh, kumbaga responsable, iniisip nila yung kapakanan ng iyong pagnenegosyo. So, hindi natin ito nila lahat. Pero real talk, nangyayari talaga na in the sense na dahil kaibigan mo siya, kapitbahay mo siya, kamag-anak mo siya, porket ganon ang tinginan ninyong dalawa. So, dyan yung nagkakatalo na minsan, mahirapan kang sumingil at siya din, uh, naghihintay na kung kailan mo siya singilin, no? Walang ano ba, walang, kumbaga hindi nila iniisip yung kapakanan ng pagninegosyo mo. So, ganon. So, dahil hindi tayo uh, gusto mawala tayo ng kaibigan, sige lang tayo ng sige, medyo mahirapan tayo tumanggi. Minsan, yan din ang dahilan, yung utang ang makakawasak ng pagkakaibigan, no? Kasi nga, nang dahil sa utang. Yan. At number four, last, yung last talaga, yung uh, uh, suki. O, diba? Ganito kasi yan, sa tagal-tagal ko na, sa ilang taon ko ng pagtitinda, pagiging tindera, mga kasuking kasari. Yung pagiging suki minsan, syempre parang iniisip natin yan na parang utang na loob natin sa ating customer kasi nga, dyan, every time dyan sa'yo bumibili. Lahat na kailangan niya parang dyan sa'yo binibili. So, minsan kung parang gipit si suki, so ano talaga yan yung parang makikiusap na ay, uh, ganito pwede ano muna kasi uh, gipit pa ako ngayon o ganun. Kaya lang, hindi naman natin nila lahat, pero nangyayari talaga. Meron talagang ganitong na sitwasyon na nangyayari na katulad nito, uh, dati suki mo siya, nung hindi mo siya pinautang. So balik siya ng balik sa'yo sa ng ilang taon, ilang buwan, kasi nga wala pa siyang utang. Kaya lang, nung pinautang mo siya, hindi mo siya nagiging suki. Wala na, hindi na siya bumabalik. So, kabaliktaran pala, no, kung gusto mo yung bumalik mo yung suki mo, dapat pala talaga, di mo siya pauutangin para long time yung pagiging suki niyong dalawa. Kasi nga, pag pinautang mo na siya, may tendency talaga na hindi na siya babalik sa'yo kapag yung time na yon na wala pa siyang pera na ibabayad sa'yo, syempre hindi pa siya bibili kasi nga alam na niya na uh, sisingilin mo siya. O, di ba? Halimbawa, nag-promise siya na ganito, gano'n, tapos hindi pa siya, wala pa siyang budget na pangbayad sa'yo. So, automatically, hindi yan bibili sa'yo. Doon yung sa ibang tindahan, doon yung sa kabila. So, asa na yung pagiging suki nyo nang dahil sa utang? Pero kung hindi mo siya uh, uh, sinimulan na pautangin, siguro me- medyo sasama talaga yung loob niya kasi nga grabe suki. Tapos uh, nakiusap man lang na, ma, na kahit sandali lang na uutang, hindi man lang makapagbigay ng chance na pautangin ako, di ba? Ganon yung magiging hurt yan siya feeling sandali. Pero sandali lang yun. Pero ang kapalit nun ay So, so we're back mga kasuking kasari kasi may bumili. So, siguro, mas mabuti pa nga siguro no, hindi natin siya sisimulan na pautangin kasi nga, it will be a long time suki na kaysa pautangin mo siya. Parang dyan pa yung maglag, mag, ano eh, ma, uh, malagyan pa ng lamat yung pagiging suki nyo kapag nag-start na yung mga utang-utang. So, sa totoo, talaga ma-hurt yun kasi hindi mo siya pinautang pero babalik, asahan mo, babalik at babalik, bibili at bibili pa rin yan sa'yo. So, unless, di ba, kung meron tayong suki naman talaga na mga responsable, hindi naman natin nila lahat, pero nangyayari talaga yung mga ganun na senaryo sa mga tindahan. Di ba? Relate din ba kayo mga kasuking kasari? So, ito talagang utang, no? Kinoconsider natin as parang sakit na cancer talaga sa isang sari-sari store, no? Noon pa man mag magpahanggang sa ngayon. Kaya, Uh, overall, uh, ikaw pa rin ang magdidesisyon kasi ikaw yung uh, ikaw yung nakabisado mo na eh, kung ano, kung responsable ba yan si customer mo, si kamag-anak mo, si kaibigan mo, si kapitbahay mo, at si suki mo, 'di ba? Kung responsable yan silang apat na klase ng tao, so walang problema. So, for today's video lang lang muna mga kasuking kasari. Sana ay makatulong sa ating mga tindera na kagaya ko. See you next time mga kasuki. Bye!